All na.
Yan mga idol, good morning. Yan, papalaot pa lang tayo. Dito tayo sa Chidian mga idol. Galing lang kami sa Taguan. Yan, medyo malakas pa nga ang alon mga idol. Yan. Papunta pa lang tayo laot mga idol. Galing sa Balangon ng Catanduanes.
Dua tropa. Ay,
Oops, abang-abangan nyo na lang mga idol kung ano magaganap sa laot natin. Sana maganda, makabidyo tayo ng maganda-ganda. Yan. Malakas pa ang alon mga idol. Nahampas pa. Pero kaya na yan. Tuloy na tayo sa laot. Abangan nyo na lang kung ano magaganap.
Ay, masyado pa.
Yan mga idol. Dito tayo sa unahan. Panoorin nyo kung gaano ka tigasig ang dagat mga idol. At up and down tayo mga idol. Up and down din ang kuha ni Remart mga idol.
Galit-galit na sa mga basher ni Kuya Makay.
Up and down ang bituka.
Galit sa mga basher ni mga...
Galit-galit muna tayo mga idol. Dito muna tayo sa unahan. Nasa likod ang... Abangan nyo lang kung sana papalaot pa lang makahuli na tayo ng mga isda. Para gawin ulit natin pangulam mga idol. Yan. Nandun sa likod yung mga tropa mga idol. Kami lang nandito, andun sa likod. Tatago sa kuwan ng alon mga idol. Yan, tayo lang nandito. Sige, abangan nyo na lang at ako, maalon. Baka mahulog tayo. Yan mga idol, good morning. Kariya pa lang natin mga idol, kaya angat lang ng labat, ang daming isda. Daming nahagis natin mga idol. Palado ang mga tropa. Nahagis natin ang isda, hindi makuha. Ay pangin nyo lang at busy pa. Dito ulit tayo. Ano mga idol? Daming isda. Silipin natin mga idol. Daming isda sa ilalim mga idol. Abalado ang mga tropa. Idol! Yan, naka isang salok pa lang mga idol. May isang salok na tayo. Tayo natin at madami pa to. Kaumpisa pa lang mga idol magsalok. Tatapos lang natin maghila. At ginagawa naman natin ang paraan para di mawala ang isda. Para di masayang. Okay, tayo muna.
Bago sana sa.
Okay guys, puno na yung isang storage natin. Yun, puno na yan. Yung isa lang pinupuno, kung makapuno pa. Sana makapuno pa. Medyo nahirapan kami sa time na to. Maraming isda. Pero swerte din kami guys kasi maraming isang nakuha namin. Tiba-tiba naman ito pag-uwi. Pera na naman. May pera na, may pang-upload pa. <laughs> Yan, laki ng pambotong namin.
Kunti kasi kami ngayon kaya medyo nahirapan kami. Buti na lang at kalmada na. Mabait na yung dagat. Yun, busy-busy nga ngayon si Kuya guys. Tayo ay taga-video lang muna. Madami na rin kasi kaming nahuli. Yan, medyo konti lang yung tao. Kaya medyo nahirapan kami. Hindi nga lang kami nakapag-video kanina kasi talagang paspasan yung pagbatak namin ng lambat. Kaya hindi muna nakapag-video kasi kailangan ng lahat ng tropa magbatak ng lambat kasi di talaga kaya. Kaya ilang oras na din kaming nagbabatak. Buti na nga lang naisampa na. At nakapuno na din kami ng storage. Napuno na namin yung isang storage. Ang pinupuno namin yung pangalawa naman. Sana kahit hindi makapuno sa pangalawang storage, makalahati man lang. Pero kayang-kayang kalahati pa yan guys. Dami pang sasalubong isda. Yun. Dami pa yan. Malalim pa. Yun, minamano-mano na para maabot na ng pangsalok. Yan si Kuya Mac. Busy-busy sa pagmakinilya. Hindi kasi kaya ng mano-mano. Kaya ginagamitan namin ng makina. Ingat lang guys sa pag hawak ng kawayan ay baka ay matuhog. <laughs> Doble ingat pa din tayo dyan guys.
Doon nga yung bangkang yon. Tumulong na din sa amin. Buti na may bangkang isa. Tumulong sa amin. Ingat lang guys, ingat. Yun. Yan pala ang maestro namin guys. Yun, nakalahati din guys ang pangalawang storage namin. Pero may kukunin pa.